Hello po, magandang umaga po. Welcome naman po sa ating YouTube channel. Ito naman po ang iyong Shynasha Vlog na mag-share sa inyo ng mga idea at kaalaman at experience patungkol sa pagbablog. And of course, tulad ng sinasabi ko, hindi naman tayo sikat na artista para tangkilikin mga viewers at ng mga subscribers. Kailangan natin gumawa ng very informative videos para sa ating mga subscribers at sa ating mga viewers. So, ang content natin ngayon guys is that, of course, patungkol pa rin sa mga dagdag kaalaman at of course, makakatulong sa pang-araw-araw na ng buhay, lalo-lalo na doon sa mga nagtitipid. Content natin ngayon guys is that paano tayo mag-recycle ng mga used na mga sabon. So, I'm sure sa mga bahay-bahay ninyo ay eh, meron kayong mga uh, scrap na mga sabon, yung mga scrap na hindi nyo na ginagamit na itinatapon nyo na, which is kailangan po natin i-recycle yun guys para magamit natin ulit sa pang-araw-araw. Ayan, so ito yung content na ituturo ko sa inyo kung paano tayo mag-recycle ng mga scrap na sabon na hindi na nagagamit. Tuturo ko po sa inyo yung process kung paano yung dapat natin gawin at mga steps kung ano yung mga gagawin natin sa pag-recycle ng sabon. Ayan, so tara, punta na tayo sa kusina para ituro sa inyo kung paano ang tamang step or process sa pag-recycle ng mga use na mga sabon na hindi na nagagamit, na sa palagay nyo ay tinatapon nyo na, eh pwede parang gamitin ulit at i-recycle. So tara guys! Guys, so sa pag-recycle natin ng mga used na sabon, kailangan natin ng hulmahan o kaya molding equipment. So ito yung nakita ko sa banyo namin. So ito yung gagamitin natin para magkaroon ng shape yung ating sabon na i-recycle or yung mga scrap na sabon. So kung marami kayong scrap na sabon sa bahay, uh, pwede nyo po itong gawin para ma-recycle nyo po ulit at magagamit. Kasi since na nagtitipid tayo, no? Ayan. So, ang pangalawang main ingredients natin, ayan, main ingredients talaga. Ito ang ating mga recycle na sabon. Ayan. So, ito yung sabon na uh, lagi namin ginagamit kasi mabango siya and then uh, hypoallergenic siya. So, ito yung sabon na kailangan natin. Or kahit anong sabon guys, basta i-recycle nyo, yan lang po ang gagamitin natin, ha? So, and then of course, yung ating kutsilyo at ang ating sangkalan kasi hihiwain natin siya ng maliliit. So, ayan, so guys, nakita nyo na hiniwa ko na siya ng maliliit or hiwang-hiwa na siya ng maliliit. So, yan po yung gagawin natin, ipaprocess natin yan. At ituturo ko po sa inyo kung paano natin i-recycle yan. Na madaling-madali lang talaga guys, walang kaabog-abog. So, sa pag-recycle natin ng ating mga sabon, uh, maglagay lang tayo ng water dito. Ayan, luma na po kasi yung aking ano guys, kawali, kaya medyo ganyan na siya. Buksan natin ang kalan. Ayan, so bukas na yung ating kalan. So dito guys, Ilalagay natin yung ating sabon. Ayan. So, yan na po yung ating sabon. And then, ilalagay natin siya dito guys sa may tubig. Ayan. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano siya matutunaw ng paunti-unti. Ayan guys, lagyan po natin siya ng konting tubig. Konti lang, yung katamtaman lang. Para matunaw siya ha. So mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano siya matunaw. So as you can see, unti-unti na po siyang natutunaw. So the only thing kung bakit hihiwain natin ng maliliit yung ating mga scrap na sabon dahil para mas mabilis siya matunaw kapag niluto natin ha. So abangan natin mamaya kung ano yung mga resulta nito guys. So ayan guys, nakita nyo na natunaw na yung ating mga scrap na sabon. So it is time na i-transfer na natin siya doon sa ating molding container na pinakita ko sa inyo kanina. And then hayaan lang natin siyang matuyo doon hanggang sa mag-form siya into sabon talaga. So tara, i-transfer na natin siya doon. Ayan, so guys, nakikita nyo na po na na-transfer na natin into molding container. So, uh, so dahil malaki yung space niya, I suggest na uh, i-maximize nyo lang tong part na to para mas mag-curve talaga siya sa, ng sabon ha. So tingnan mo mabuti mamaya. So ayan guys, uh, na-mold na natin mabuti at yan na po talaga yung shape niya kasi hindi natin pwedeng hanggang dito dahil malaki yung space. So i-set aside muna natin to for, for three hours and then tingnan natin mamaya yung resulta pag uh, tuyo na and then matigas na siya. Ayan. So ganyan lang po yung pag-process sa paggagawa ng sabon o recycle na sabon. Kung may mga sabon kayo nabibili sa uh, mga online na scrap, pwede niyo pong ganituhin para mas masatisfy kayo doon sa mga sabon na. Siyempre, kapag gusto niyo ng whitening soap, pwede kayo bumili ng mga sabon na scrap para pagdating sa bahay, lutuin niyo naman po ulit at kailangan meron kayong uh, molding container para masatisfy kayo doon kung gaano kalaki yung size ng sabon na gusto nyo. So kapag ito ay matutuyo na mamaya, pwede natin siyang gamitin na sabon na talaga. So ito po guys ay recycle na mga sabon na naitabi namin sa banyo, which is kung gusto mo talagang magtipid, pwede mong lutuin ulit yung inyong mga recycle na sabon. So ayan guys, as you can see, unti-unti na siyang lumalamig. Ayan, kanina po mainit siya and kapag natuyo na po yan at matigas, na ipapakita natin siya, tatanggalin natin dito sa hulmahan ha.
Guys, so maraming salamat sa pagpunta sa aking YouTube channel. Sana meron kayong natutunan for my content for today. Ayan, so this is Shynasha once again na nagsasabi sa inyo na kung kaya ko, I'm sure kakayanin nyo rin. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para kayo updated sa aking panibagong videos na i-upload. Thank you so much and God bless!
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you.